Hello guys. Ganito, ano? Ganito. Ah, sige, ikaw naman. Wag, wag. Huwag papatuloy. Dati guys, hindi na nakakaupo. Angie, oh, papatay na. Ikaw naman, ikot-ikot ka lang, practice ka daw. Ah, ikaw naman. Ikot-ikot ka. Yan si ate. Paikutin natin. Ikot ka. Para matuto kang magliko. Hindi ka marunong magliko eh. Ah, marunong na siya. Yan si Joplog, tsaka si ate. Ate, ikot, ate. Ate Angie, ikot ka. Yan si Ate Angie, oh. Si Ate Angie, available. Sinong gusto dyan mag-apply sa kanya? Aso nga lang apat ang anak nito. <laughs> Kailangan pakainin nyo lahat. Marunong na siya, oo, oo, oo. <laughs> Marunong na siya. Dati hindi marunong lumiko yan eh. Ang galing mo na pala, no? Dati hindi ka magaling, no? Magaling ka na pala ngayon. Ganun, kasi madulas yung tiles. Dapat sa labas ka. Sa labas ka, te. Try mo. Bilis. Isang ikot lang. Okay lang yung mainit. Kaya mo naman eh. Ah, buhatin mo. Hindi, huwag sa garahe. Diyan lang, paikot-ikot ka lang. Try daw ni ate sa labas. Kasi ano, ah, Ganda ng gulong guys, oh. Pero papalitan namin ang gulong yan. Yung walang hangin. Oh, buhatin mo yung likod. Masisira. Doon ka pumunta banda ron. Huwag dyan. Malayo dyan eh. Doon oh. Marunong na si ate eh. Oh, di ba? Oh, pumunta sa garahe. Balik! <laughs> Nagtago. Asan na yun? Asan na? Asan na yun? Bilang nawala. Nawala na si ate. Ano ba naman yan? Asan na yun? Yun na, pabalik na. Pabalik na. Yan na, yan na, pabalik. Doon sa malayo. Ah, mabilis na siya ngayon. Mabilis na. Bilis mo na. Bilis na ni ate, oh. Wala na naman. Wala naman si ate. Ah, mabilis na siya kahit mainit. Sige. Sige, kahit mainit. Mahilig ka eh. <laughs> Sige, sige.
Ala, ala, ala. <laughs> Huwag mainit eh.
Bisa mo. Sige.
Ah,
Ako, ako. Ako, bilis. Balik. Balik. Balik ka. Magsalita ka kasi. Hmm. Video mo ako, bilis. Mawa. Ako muna. Hmm. Ayan. Ah, pasok mo na. Mainit na. Pasok na namin, guys. Mapahinga na namin ni Joplog.
ang ingay mo kasi.
Napaka ano namin yan. Love namin yan si Joplog eh. Love na love namin yun talaga. Hindi namin hinaano. Kaya para pag-uwi namin malinis siya. I mean, pag-uwi namin bago pa yan, bago. Ang ganda nyo. Pwede mo siyang papalitan ng baterya. Ilagay mo dun, tabi mo. Yan si Joplog. Oh, nag-iilaw-ilaw pa yan. Oh.
Na, tinabi na si Joplog. Uy, yung stand, ayusin mo. Ayan na si Joplog, tinabi na. Ayan si Joplog, guys. Bali, ang baterya niya, ano, dalawang araw na siyang ginagamit, pero yung baterya niya, five pa rin. Bali, seventy speed to, seventy. Nakakonect sa cellphone. Para pag kunyari, pumunta ka sa bakala, sa tindahan, patayin mo lang sa cellphone, di nila magagamit. Tapos ilalak mo siya. Bubuhatin nga lang. Pero, siyempre, pag nakakita ka ng ano doon, pagkakapitan, ikapit mo lang siya doon. Ayun o, ayun si Joplog. Ganda ni Joplog, di ba? Si Joplog kasi dumating sa akin yan nung Ramadan. Ayan, so, pero eto, eto lang nabili ko pa lang sa kanya. Yan pa lang, tapos yung bomba. Tapos yung mga ilaw-ilaw niya, marami na siyang ilaw eh. Ayan, dito, dito ko siya type, banda. Ganda siya dyan eh. Ganda, tapos ayun pa yung isa. Mamaya lilinisin ko. Hanggang dito na lang. Bye-bye!